Ayan, masakit siya. So, ayan. Kunin natin yung dugo ko. Ayan, enough na ba? Ayan, tama.
Balik rin mo.
Ayan, oh. Nagre-reading na siya, oh. Ha? six point zero. Ayan. Ah, okay pa siya pag six point zero. Yan yung aking, ano, blood sugar.
six point zero. Okay pa yan?
six point zero.
Paano na lang? Okay pa yan?
Let's see kung anong ano. Ayan.
Balik rin mo, ganun mo. Kasi
Okay na siya. Okay na. Ayan, na, ano, na, nabasa na.
mataas pa yan. Dapat i-pull lang, di ba?
Ayan yung needle.
Ting needle.
Ayan. Tapos, tanggalin mo yung ano. Tanggalin mo yung, yung cover na yan.
Twist ng konti and then pull.
Ayan, titwist pa. Ah, titwist pala yun. Ah, tanggalin mo muna bago mo yan.
Mm.
Tsaka mo ilagay.
Yan o, nakita yung needle.
Hmm, sige, dali. Huwag mo hawakan yung karayom, ha. Huwag mo hawakan yung needle. Ayan, push mo. Ayan, tapos ito yung cover. Ayan. Tapos, iset mo siya sa number four para ano. Tapat mo sa pitin mo.
Yan na, number four. Pihitin pa nga, makailang pihit.
Okay na yun, oo.
five na yan.
Uh, number four lang, number four lang.
Naglagpas. Ibabalik uli.
Oo, balik mo. Ayan, okay. I'm ready na. Na, na, na ano ko naman ito, wait lang. Linisan ko muna. Ayan. Ayan, nalinisan ko na siya. Okay. Ay, wait. Hindi pa tayo naka-ready nito, oh. Saan yung isa? Ito na yan sa ano. Okay, pasok, pasok mo. Kailangan yung nag-click, ha. Yan, okay. Tapos, yan, i-ready natin siya.
Yan siya.
And then, ayan. Takot ako mag-isang magturok.
Okay, and then tutusukin na natin.
Oo. Number four yan?
Mm.
<clears throat> Ayan, masakit na siya. Ayan, dumugod na. Hindi pa rin siya ganun ka ano. Hindi maano yung dugo ko. Madami.